Sa mga nagdaang linggo, patuloy na umiinit ang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at China, na ang dalawang pinakamakapangyarihang bansa na ito sa buong mundo ay patuloy na nagbabanggaan sa iba't ibang larangan, mula sa ekonomiya at teknolohiya hanggang sa militar at diplomatikong usapin. Ang lumalalang kompetisyon at hindi pagkakasundo ng magkabilang panig sa mahahalagang isyu ay nagdudulot ng matinding pangamba sa pandaigdigang seguridad at ekonomiya. Kung saan nitong mga nakalipas na araw lang ay dinoble na ni Pangulong Trump ang pagpapalipad nito ng mga spy plane na nakatutok sa balwarte ni Xi Jinping at sa kaalyado nitong North Korea upang manmanan ang mga Chinese military na naglalayag sa mga karagatang nasasakupan ng Pilipinas. Ang hakbang na ito ay sinasabing bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Administrasyong Trump upang patuloy na bantayan at suriin ang kilos ng mga Chino na walang sawang nagpapalawak ng kanilang teritoryo, na ngayon ay mas uminit pa ang tensyon ng magkabilang panig. Ang pagpapadala ng US ng spy plane ay maaring nagpahiwatig ito ng intensyon na ang Estados Unidos ay hindi lamang nagpakita ng kanilang kahandaan sa aspekto ng militar, kundi upang iparamdam sa China na patuloy nilang sinusubaybayan ang anumang hakbang na maaaring magdulot ng pagbabago sa balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa Indo-Pacific region, pinalawak pa ng Estados Unidos ang militar nito sa mga karagatang nasasakupan ng mga kaalyado ng Washington at nagpadala ito ng mga strategic bombers sa South China Sea, isang hakbang na malinaw na nagpapahiwatig ng babala sa Beijing. Ang deployment na ito ay bahagi rin ng patuloy na military presence ng US sa rehiyon, lalo na sa harap ng agresibong pagpapalawak ng China sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea at sa iba pang bahagi ng South China Sea. Ayon sa mga ulat mula sa US Indo-Pacific Command, dalawang B-52 Stratofortress bombers ang kanilang ipinalipad sa mga karagatan na ito na isa sa kanilang routine training mission sa himpapawid ng South China Sea. Ang mga bombers na ito ay bahagi ng pangmatagalang diskarte ng US upang ipakita ang kanilang kakayahang lumipad, lumaban at magsagawa ng strategic operations anumang oras kahit saang lupalop man ito ng mundo. Bagamat inihayag ng Pentagon na ang misyon ay isang bahagi lamang ng kanilang regular na patrol at freedom of navigation operations, malinaw na ito ay may kaugnayan sa lumalaking tensyon sa pagitan ng Washington at Beijing, na konting-konti na lang ay posibleng sumiklab na ang malaking digmaan na ito kapag patuloy na umapoy ang salungatan sa pagitan ni Trump at Xi Jinping. Sa kabila nito, mariing itinanggi ng Administrasyong Trump na ang reconnaissance mission ay isang hakbang ng provocation, bagkus ito raw ay isang lehitimong hakbang upang tiyakin ang seguridad ng kanilang kaalyado sa Indo-Pacific region. Gayunpaman, itinuturing ng China ang naturang kilos bilang isang banta sa kanilang soberanya, na ayon sa pahayag mula sa kanilang Ministry of Foreign Affairs ay patuloy nilang ipagtatanggol ang kanilang teritoryo at hindi nila palalampasin ang sinumang bansa na magtatangkang lumabag sa kanilang pambansang seguridad. Nagbabala rin ang Beijing na anumang patuloy na pagmamanman o panghihimasok sa kanilang military operation ay magbabayad ito ng malaking halaga na maaaring magresulta sa hindi inaasahang paghaharap sa pagitan ng dalawang puwersa. Sa nagdaang mga taon, patuloy ang pag-angkin ng China sa halos buong South China Sea sa kabila ng mga protesta mula sa mga karatig bansa tulad ng Pilipinas, Vietnam, Malaysia at Indonesia, na gumagamit ang Beijing ng iba't ibang estratehiya upang palakasin ang kanilang kontrol sa rehiyon, kabilang na ang pagtatayo nito ng artificial islands, pagtatayo ng mga military outposts, at ang pagde-deploy ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia na naging sanhi ng sagupaan sa pagitan ng mga lokal na mangingisda at Chinese vessels, lalo na ang Philippine Coast Guard na palaging binubuli ng mga Chino sa sarili nating mga karagatan na lalong nagpainit pa sa tumataas na tensyon ng China at Pilipinas. Matagal na ring alam ni Pangulong Trump tungkol sa patuloy na paglalagay ng China ng advanced missile systems at radar installations sa ilang mga isla sa Spratly at Paracel Islands, na dahil dito ay patuloy na ipinapahayag ng US at ng mga kaalyado nito tulad ng Japan at Australia na ang kanilang pangamba sa lumalakas na militarisasyon sa mga karagatang inaagaw ng mga Chino ay maaaring humantong sa mas malalang sagupaan sa hinaharap. Sa harap ng lumalalang geopolitikal na tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at China, patuloy na pinapalakas ng Washington ang puwersang militar nito upang tiyakin na sakaling dumating ang oras ng direktang paghaharap ay may nakahandang matinding kapangyarihang pandigma ang US laban sa lumalakas na puwersang militar ng Beijing. Ang administrasyon ng Washington, kasabay ng kanilang matagal ng alyansa sa iba't ibang bansa sa Indo-Pacific, ay patuloy na nagpapalawak ng kanilang military assets mula sa pagdaragdag ng advanced fighter jets, warships at missile defense systems hanggang sa pagsasagawa ng mga high-level military exercises kasama ang kanilang mga kaalyado. Layunin nitong ipakita hindi lamang ang kanilang determinasyon, kundi pati na rin ang kanilang kakayahang manaig sa anumang labanan, anumang oras at kahit saan man ito sa mundo. Kasama rin sa pinapalakas ni Trump ang US Navy sa pamamagitan ng pagpapadala ng mas maraming aircraft carriers at guided missile destroyers sa karagatan ng Pacific, lalo na sa mga estratehikong lokasyon gaya ng Taiwan Strait, South China Sea at Western Pacific. Ang hakbang na ito ay bahagi ng estratehikong military positioning ng Estados Unidos upang siguraduhin ang kanilang presensya sa mga rehiyong itinuturing na kritikal sa pandaigdigang kalakalan at seguridad ng mga bansang kaalyado ng Amerika. Sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at China, malinaw na hindi lamang sa larangan ng ekonomiya nagaganap ang tunggalian, kundi pati na rin sa aspeto ng militar at seguridad. Ang pagpapalakas ng US Navy, kasama ang mas pinalawak na presensya ng kanilang mga aircraft carriers, guided missile destroyers at strategic military bases ay isang matibay na pahayag ng kahandaan ng Amerika na ipagtanggol ang kanilang interes at panatilihin ang balanseng kapangyarihan sa mga karagatang pinaghaharian ng China. Isa sa mga pangunahing dahilan ng lumalalang hidwaan ay ang patuloy na pang-aangkin ng China sa halos buong South China Sea, isang rehiyong mayaman sa likas na yaman at may mahalagang papel sa pandaigdigang kalakalan. Sa kabila ng desisyon ng Permanent Court of Arbitration noong 2016 na pumabor sa Pilipinas at nagsasabing ilegal ang pag-angkin ng China sa malaking bahagi ng karagatan, ay patuloy pa rin ang pagtatayo ni Xi Jinping ng artificial islands at military structures sa pinag-aagawang teritoryo na humantong na ngayon sa umiinit na tensyon. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagpapalipad ni Trump ng mga spy plane sa mga karagatang inaangkin ng Beijing para subaybayan ang masasama nitong mga gawain? At ano sa tingin mo ang pagpapalakas ng Estados Unidos sa militar nito upang paghandaan ang posibleng digmaan na mangyayari dahil sa patuloy na pag-aangkin ng China sa mga karagatang hindi naman sa kanila? E comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.